Mga pangarap ng kaibigan ko na si Doc, eh, natupad. And then birthday niya pa. Tapos, kasi dati 2019 nung una akong pumunta sa clinic ng Urban Smile. And ilang taon na rin, halos 4 years na. Andito pa rin ako, Urban Smile pa rin. Although, hindi no, <laughs>
Seth Fedelin ka na.
Patingin na smile.
hindi naman.
<laughs>
<laughs> At alam ni Doc na takot ako sa kanya.
Oo. <chuckles>
Ah, talaga?
Alam ni Doc yan na pagdating sa ngipin ko talagang takot ako. And kay Doc ko pinagkatiwala yung ngipin ko. And happy ako dahil habang hindi lang siya basta clinic eh, hindi lang siya basta naging clinic, naging kaibigan ko si Doc.
Mm. How long you been together being an endorser ka na, di ba?
Yeah, 4 years.
Ambassador.
4 years.
Ambassador.
4 years na ako sa Urban Smile. Almost 4 years ata o 4 years na.
Anong nagawa ng Urban Smile sa'yo? Bukod sa magandang ngipin <laughs> at magandang smile mo sa mga camera and
Si Doc, ang gusto niya lang, ano naman siya sa akin, kung anong komportable daw ako sa ngipin ko. Although may mga pinlano si Doc sa akin, pero sabi ko, Doc, wag muna ngayon. And understanding naman si Doc. Yun, pinanatili niya lang na cute.
maputi, cute, smile.
Kaya, <laughs>
Pero, oo, maganda kasi ano, isa rin sa mga ano niya yan eh, di ba?
Malaking factor din yung <clears throat> ngipin, 'no? Sa mga artista.
yeah, kailangan.
Dapat alagaan, lagi nakikita sa camera.
Kitang-kita talagang ngipin.
Ano na lang mensahe mo kay Doc? Birthday niya ngayon din.
Doc, happy, happy birthday. Proud ako dahil natupad mo yung mga isa sa pangarap mo ngayon. And proud ako dahil lumaki ang pamilya ng Urban Smile. Happy ako for you. Ang dami mo ng kaibigan. And kami, lahat ng mga kaibigan mo, hindi lang kami basta pupunta sa clinic mo para magpagawa ng ngipin o magpalinis ng ngipin. Pumunta kami doon dahil kaibigan ka namin. At nandito ako, Doc, para suportahan ka. At saksi ako o nakasaksi ako kahit papano sa mga pinagdaanan ng Urban Smile. Kaya more blessings to come pa.
Seth,
Kamusta naman, Seth?
Heart ko.
Oo. Hindi muna yun.
yun na lang
Mamaya na yun, huli na yun.
Wala ko, heart.
2023 mo, kumusta?
Ngayon, oo, ngayon,
Matatapos na.
2023 ko happy ako. Sobrang happy. Lahat naman. Simula naging artista ako, kontento ako at masaya ako sa kung anong napagdaanan ko nung taong yon.
sa career mo, di ba?
And ngayon, so far, hindi pa tapos 2023, sobrang happy. Happy at ma-describe ko yung sarili ko na blessed ako. Blessed ako sa mga tao sa paligid ko. Blessed ako sa kung anong dumadating sa akin blessing and sa nangyayari sa akin araw-araw.
Blessed din ba yung puso mo? <laughs> Yun na yun. <laughs>
Oo. Oo, blessed ang heart ko ngayon.
Sunod-sunod din ang projects mo eh, no?
Hindi, pero, oo, sunod-sunod eh, di ba?
Yun.
After Fracture, meron pa, di ba?
May mga abangan pa.
Yep, meron pa.
So tuloy yung love team with ano?
Yep, meron. Francine.
After Dirty Linen, ito na eh, no?
Tuloy. Tuloy ang love team na.
<laughs> Tuloy yung love. Hindi, pero nakakatawa lang, Seth, na ikaw yung taong napaka-vocal eh pagdating dun sa ganyan about yung relationship with other people, especially with Francine. Pero what made you decide na ganun ka special si Francine sa'yo? Nakulat nga kami dun sa tanong mo, wife material, nag-trending yan ah. <laughs> Di ba?
Siguro ano, gusto ko lang i-express yung appreciation ko kay Francine na gusto kong sabihin sa mga tao na ganito yung ka-team ko, ganito yung ka-partner ko, ganito yung kaibigan ko. Ayun, mas ako yung tao na pagdating sa kanya, mas vocal ako para ipagmalaki kung ano yung ginagawa niya sa akin and anong care yung binibigay niya sa akin. Yun, proud lang.
Pero talagang ano, no, yung closeness niya hindi matatawaran eh, di ba?
Yeah, yun nga eh. Yun ang pinaka pinapahalagahan ko at pinaka pinapasalamatan ko na hindi pa rin nawala sa amin yung pagkakaibigan namin, yung paano kami sa isa't isa, and hanggang ngayon, andun pa rin.
Pressured ka ba? Pag lagi kang tinatanong, kailan mo liligawan si Francine? Bagay naman kayo. May mga ganon. Pressured ka?
Hindi naman masyado. Hindi.
Hindi masyado, <laughs> medyo lang.
Hindi ako pressured. Kasi kung dadating naman dun, dadating naman eh. Siguro ngayon, hindi na kami yung Seth dati, 2019, na baby pa, bata pa mag-isip.
Mm.
Medyo matured na eh, no?
Ngayon siguro may mga natutunan na kami, both sides, kung ano yung mga pinagdaanan. So alam na namin yung mga priorities namin sa buhay namin. Lagi namin pinag-uusapan yon. Lagi namin tinatackle yon para hindi kami mawala dun sa core namin.
Hindi ka ba pinagalitan ni Francine nung sinabihan mo siya na wife material siya? Parang pinalo ka niya eh, di ba?
Ganon yung pag kinikilig.
<laughs> So kinilig siya doon.
<laughs> Hindi ko alam.
Ikaw din ba kinilig?
Assuming. Oo, oh, kinilig sa sariling banat ko.
Hindi ka rin pinagalitan ni nanay niya na wife material na pinag-uusapan niya.
Yun, pinapasalamat ko rin kay tita dahil sobrang smooth, sobrang supportive niya sa aming dalawa ni Francine.
Supportive.
And yun yung talagang priority ko na huwag magbago, huwag mawala.
Nakikita kasi sa inyo eh, parang you'll be the next KathNiel eh, di ba? Parang yung the way you started, di ba? The way you treat yourself, na parang ganun.
Ah,
Anong masasabi mo lang doon?
Sobrang masarap sa pakiramdam dahil nako-compliment ka ng ganong bagay. Pero at the end of the day naman, gusto namin mapatunayan na we make our own, ano ba to? Path papunta kung saan man kami nakarating. Gusto namin mapakita yun sa tao. And gusto rin namin ni Francine syempre as makilalang Francine and Seth. Not all the time nasa shadow nila Kuya DJ at Ate Kathryn kasi never naman magiging KathNiel ang FranSeth eh.
Yep.
Never yan mangyayari. Kahit anong dasal pa ang anong gawin dyan, di mangyayari. So, ang gusto lang namin, eh kung ano yung mga napagdaanan ng KathNiel, eh mapagdaanan din po namin. Yung success nila, gusto namin mag-premiere kami sa mall, gusto namin na mag-tour kami, gusto namin magkameron kami ng movie isushoot sa ibang bansa.
Mga box office. Magkaroon. Hmm.
Gusto mo ring maging kayo kasi sila naging sila.
Oo.
Oo nga, isa pa yun sa mga gusto mong maging.
<laughs> 'Di ba? Kasi isa yun eh, 'di ba? Nagsimula sila ng love team, 'di ba? Inisip mo rin yan?
Matagal din sila umamin, di ba? Ang KathNiel.
Oo.
So
O kayo nga.
<laughs>
matagal din kaya aamin.
Ewan.
<laughs> Hindi, nakikita mo din na parang gano'n.
Hindi. Siguro, nakikita ko talaga na, kasi alam namin kung ano yung priority nga namin. So, yung pangarap namin yun, inuunti-unti namin tuparin, pinagtatrabahuan namin. And hindi kami mapapagod ni Francine.
Wala pa ba? Wala pa bang pelikula na kayong dalawa?
Coming.
Coming na po, pero ayoko munang
Hmm. <chuckles>
Pero pag naging kayo ba, Seth, aaminin mo in public sa mga fans ninyo?
pag naging
Pag naging <laughs> o itatago mo din tulad nila.
Baka papasok ng PBB ta's dun na sasabihin. <laughs>
aaminin ko ba? Siyempre.
Hindi mo
Oo, pero anong may pinagkaiba ba pag inamin sa hindi inamin?
Oo.
Pero yun, wala namang sikretong hindi na bubunyag.
So malapit na ba yun mabunyag?
Matagal pa. Matagal pa yun.
<laughs> Pero, Seth, nasabi ni Francine sa interview last time na ikaw daw yung happiness niya. Paano mo siya pinapasaya or pinapaligaya? How do you make her happy? Kasi parang tagpangit ng Tagalog ko eh.
Si Chin kasi, paano ba ito? Si Chin kasi yung tipo ng, ewan, na kada bato ko lang ng joke, tumatawa na siya agad. So, hindi siya mahirap patawanin. Yun lang, lagi lang ako nagme-make face sa kanya, lagi ko siyang Pinapatawa, lagi lang ako nagjo-joke, mga banat, inaasar ko siya.
Sample nga dyan. Charot.
<chuckles>
Hindi, doon nga nakita namin habang presko, nakikita namin nagdadaldalan kayong dalawa.
Oo, di ba?
Parang natural na ngayon, 'no?
May mga reaction ng mukha ninyo, may sariling mundo.
May sariling mundo nga, ika nga eh.
Opo, eh,
Siguro nakita niyo yung mga post ng iba na, ano ba 'to, may sariling mundo yung dalawa,
yun na nga,
Baka nga.
nagpe-presscon.
natatawa nga ako dahil mga kung ano-anong bagay, mga ganun.
Ano yung pinag-uusapan niyo that time na parang ang tagal?
Kunwari, may nakita siya daw ipis, <laughs> mga ganun.
<laughs>
Parang natural na usapan na lang eh, 'no?
Oo, mga natural lang na
Bakit backstage ba hindi kayo nag-uusap ng gano'n? Bakit kailangan niyo on stage?
nag-uusap pa rin, ewan ko.
Ano ba mga bonding moment niyo?
<laughs>
Yung together, yung off work.
Siguro, abangan nila na ilabas yung vlog dahil nag-vlog kami sa Amerika and yun yung
Ah, magva-vlog na kayo uli?
Ah, ito yung tour ng US
recently ng mga activities na ginawa namin.
Ano mga gawa dun?
Lalabas dun yung Universal, nag-Universal kami, gano'n. So, yun na lang po yung abangan ng mga ano doon.
So, kung ano yung makikita dun sa vlog, ganun kayo in real person?
Oo naman.
Oo.
Wala namang ano sa amin. Kung ano nakikita ng tao sa amin, yun talaga kami ni Francine.
May message ka ba kay Francine?
Achi, nandito ako mag-isa.
<laughs> Malungkot. <laughs>
Malungkot, hindi mapakali. Pero, yun, Chin, asahan mo lang palagi na nandito lang ako. Yung pag-uusap natin, malinaw sa akin. Kaya,
Wow, ano kaya yung malinaw na yun?
In one word, describe your friendship with
<laughs>